Ito yung mga common na salita na madalas na ginagawa natin dito sa mundo ng pagre-reels. Mula nang mag-start ka bilang content creator, mapapansin natin na ang dami ng bawal. Mas lalong naghihigpit si Daddy Meta. So ano na ang gagawin natin? So wala na tayong choice kundi sumunod kung ano yung mga ipinapatupad ni Daddy Meta. So ito guys, ah, siguro ang masishare ko lang. Let's have fun and enjoy na lang natin yung bawat upload natin dito. Lahat tayo dito gusto natin magkaroon ng earnings. Huwag masyadong ma-pressure yung bawat galaw natin dito. Isipin pa rin natin kung paano tayo nagsimula, di ba? Nag-enjoy tayo. Pero habang tumatagal, di ba, meron kang tinatarget na followers, meron kang tinatarget na watch hours, di ba? Tinatarget mo na magkaroon ng ads on Reels, monetization. Kapag ganun ang mindset natin, mawawala tayo sa focus. Tandaan na lang natin na upload natin dito. Sino ba yung mga tinatarget natin? Yung audience natin. Yung audience natin na meron silang matututunan at napaka-importante na na-share mo yung talent mo dito bilang as a content creator. Actually, lahat tayo dito, di ba? Mula na nag-umpisa tayo, unti-unti na natin nadi-discover yung mga talent natin. So, ngayon, isinishare natin sa kanila. So, sa pamamagitan ng pag-share natin ng talent natin, nai-enhance lalo at nai-enjoy na rin natin yung talent natin na gusto nating meron ding matutunan yung mga viewers natin. So, yung impact ng bawat video na pinapanood nila ay talagang may impact din para sa buhay nila. Lalo na kapag ikaw ay isang content creator, gusto mong ma-share yung knowledge mo, lalo na yung mga pinagbabawal, eh gusto mo ring ibahagi sa kanila. So, napaka-importante na i-share din natin yung mga learnings natin para lahat tayo ay magkaroon ng awareness. Para, of course, lahat naman tayo ay gusto nating ma-monetize, gusto nating magkaroon ng earnings, di ba? Para maiwasan natin yung mga violation, lalo na naghihigpit ngayon si Daddy Meta. So, let's have fun, enjoy, share your talent guys dito sa pagre-reels. Good luck mga content creator natin na na-enhance na po yung mga talent.